Welcome to Season 7!
This is very refreshing. It's a yes.
Pilipinas! Got to prepare para sa biggest power comeback season ng
Pilipinas Got Talent!
Huwag niyo kalimutan na nagpapasalamat sa mga parents niyo.
Si Mami.
Ngayon sumasali sa PGT, hindi lamang po ma-share ang aming talento, kundi para rin ma-inspire po yung ibang tao.
Parang gusto namin sumali.
Buti nasabi mo yan.
So yes for me.
Totally amazing.
Talaga? Naiinis ako sa'yo.
Papatalon po kayo sa tuwa.
Parang may nainggit.
Beautiful, no?
Yeah.
Wala kang ipapakita sa amin dahil nabubura eh, di ba?
Mahirap pa rin yun, FMG, ha?
Live niya ginagawa yun. Ibig sabihin rare yun kasi nawawala.
Nakakaloka!
Yung talent na ipapakita namin, pang world class.
Ready? I think I love you.
It's a big yes.
Pinatalon niyo kami sa saya.
Oh my yes!
Congratulations. It's a yes for me.
Pilipinas Got Talent!
Simula ngayong March 29 and 30, Sabado 8 p.m. at Linggo 8:30 p.m.
Sa TV5.